Parang ako yung boss nyo eh.
Parang siya daw ang boss eh. <laughs> Woo! Ala.
Ay, putik yan. Putik yan. Ano kaya?
Astig si Simon. Oh, ba naka-blue si Simon? Baka blue eh.
Mama!
B. Letter B.
<laughs> Hindi, hindi, kaya. Parang panglaban ng Olympics ah.
Nanangabong tong batang ito. Sabi nga, din ako nan.
Tumingin ka sa daan, Sai.
Sinusopo.
Naka-skate si Simon. <laughs> Buhat mo.
Simon, ba?
Buhat-buhat.
Gagani ka na lang.
<laughs>
Tara, yabagan dyan.
O, lakad na. Letter B, letter B, letter
Letter S. Sa letter B, may pasok na naman bukas.
May pasok ko. Sa letra ng M, may pasok na naman bukas.
Skating ang person, no?
Oo.
Kaya kay. Kaya kay. Grabe.
Yan sila, guys.
Grabe naman itong sakripisyo ginawa natin ni Simon. Hoy! Ano magdiretso ka?
Diyan ako gumapang kahapon.
Save. Tanga, tanga. One, two, three. Baba! Upo!
<laughs>
Upo! Takbo na!
Ah.
Mama, takbo!
<laughs> Pinasa ng nag-skater. Skating.
Tenta! Apino,
Do, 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 do.
Angel!
Huwag mapagod kahit na ang daan ay matarik.
Ay, tapo!
Simon, pagod ka na?
Punta natin!
Huwag mapagod, ang tagumpay ay malapit na. Sa bawat pagsubok, may aral na matututunan.
Pare ka.
Tumayo ka, magpatuloy ka, huwag kang susuko. Ang pagod ay pansamantala, ang tagumpay panghabang buhay.
Ha?
Sa piling ng Panginoon, tayo'y lalakas.
Me!
Sa kanyang gabay, ang daan ay maliwanag.
Kaya mo na, Sai? Hindi, mababali ang betching mo dyan.
Du, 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 du.
<laughs>
Hoy!
Do, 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 do. Lagi mo isipin, sa laban ng buhay, hindi ka nag-iisa.
Napagod na yung taga. Ay, baka madapa kayong dalawa. Wag, Simon. <laughs> Huwag kang parang kabayo. Nasa ka sa kabayo.
Kasama mo ang Panginoon sa iyong paglalakbay.
Yeah!
Huwag kang mandaraya, para buhay mo'y masaya at malaya.
Baka sumakay sa kabayo.
Mahirap man maging mahirap, uusad ka din sa tamang panahon.
Ayan. Pwede na kayo dyan.
Sa piling ng Panginoon, tayo'y lalakas. Sa kanyang gabay, ang daan ay maliwanag.
Okay. Ha? Oo, dyan. Yan, dyan. Pwede kang mag-skate daw dyan.
Do,
Wala yan.
do, do, do,
Oh.
Lagi mo isipin, sa laban ng buhay hindi ka nag-iisa.
Ayan mo naman daw.
Kasama mo ang Panginoon sa iyong paglalakbay.
Ay ka lang.
Huwag kang mandaraya, para buhay mo'y masaya at malaya.
Tabi-tabi kayo dyan! Saan ba
Mahirap man maging mahirap, uusad ka din sa tamang panahon.
Ha? Tabi-tabi, tabi-tabi.
Sa piling ng Panginoon, tayo'y lalakas.
Ako di video mo.
Sa kanyang gabay, ang daan ay maliwanag. Sa piling ng Panginoon, tayo'y lalakas.
Lagi na si tanga to nga to si Seb.
Sa kanyang gabay, ang daan ay maliwanag.
Tayo hindi mang ang mga bata yung hindi natutupak. Maganda.
Sa buhay mong magulo at hindi maintindihan, ito'y pansamantala, maaaring daan ito patungo sa iyong magandang bukas.
Mahirap pag ganyan. Mahirap pag ganyan, day. Ay, dapat ano, dapat yung ano, dapat yung makinis.
Sa piling ng Panginoon, tayo'y lalakas.
Kaya pala nahirapan <laughs> si Simon dyan. Dapat pala makinis. Day.
Katulad din sa gilid mo si
Sa tiles.
Sib naman.
Katulad sa tiles.
Ay! Wala yung iyo. Iyan! Naman to. Wala daw.
Wala tayong pe wala tayong dalang pera.
Wala?
Walang pera eh. Daan ka doon mamaya kuya sa amin ha. Doon kayo doon mamaya.
Dami-dami ko yan.
<laughs> Balot. Uy.
Sarap. Masarap na balot eh.
Yung wala tayong ano dala.
Bibili din ako pa. Mama.
Yung ano na lang, day. Yung isa.
Yung isa.
Yan yung cellphone ko na lang.
Bakit?
Mama. Mama.
Hindi na
Magdahan-dahan ka pag pumutok ulo mo.
Hindi na kaya.
Bakit? Saan tatanong? Bakit? Yung ka, bulkan! Bundok yan, tanga.
Seb, Seb! Ang bunganga mo! Lagi na si Tanga. Ba't yun?
Yung ka?
Oh, picture mo na kayo dyan!
Taal? Palawan?
Picture mo na!
Pala, Palawan, Taal?
Ay, natapos si Seb, ah.
Wala na.
Seb, Seb!
Hindi mo alam eh.
<laughs> Sige, ako, ako magpicture sa inyo.
Hugo?
Yan guys. Diyosin mo ngayon.
Hoy, Dudoy!
May nakilita siya yatang bangka lang.
Talang!
Pangkulong.
Bangka lang.
Ako nga, alam ko yun. May, may nakapasok na sa bahay namin doon.
Oo, daw sa habang nagbabike tayo na pagkamala.
Ay, oo.
Ahas.
Chika nga muna dyan, dyan sa mga.
Picturean. Mano nga pala?
Ha? Ano, ano, bebe? Oo.
Hugo?
Yan guys. Diyosin mo ngayon.
Hoy, Dudoy!
May nakilita siya yatang bangka lang.
Talang!
Nang bangka, <laughs> bangkulong.
Bangka lang.
Ako nga, alam ko yun. May, may nakapasok na sa bahay namin doon.
Oo, daw sa habang nagbabike tayo na pagkamala.
Ay, oo.
Ano?
Hoy, Ate Day, si Seb naman!
Saan masira?
Mahirap pala talaga.
Okay kaya?
Hmm.
Hindi, gagalit eh. Ano ka ba?
Wala, may motor.
May motor?
Yes. Malayo pa.
Mahirap pala talaga dito. Hindi kasi siya yung ano, yung plain.
Pili mo nga yan, o kaya mo? Wili?
Pag rough. Hindi siya mahirap.
Day! Masipitan ka.
Hindi siya mahirap pag ano.
Yeah, yeah. <laughs> Madala pa na naman. <laughs>
Ate Linda! Nakapicture ka?
Yes. Panood ko eh, ano eh. Para daw maging marunong ka.
Ay, na.
Para daw maging marunong ka, ginto ka daw muna. Yung parang letter B.
Hmm.
Tapos gaganong-ganon lang. Yung katulad ng kay Simon.
Ah, ganon.
Uh.
Yan, Ate
Tapos kapag, tapos kapag nasa slide ka na, pwede mo na i-ganon.
Ah.
Tapos titigil ka dahil siya na yung mag-slide mismo.
Ayun.
Hindi ha.
Basta letter B.
Ate Nay. Ate Nay. Tara na. Ibubulong ako sa'yo. Mamaya.
Hmm. Ha?
Ah, kakapagod din. Ah. Okay. Oh!
Ay!
Oh, sige nga, doon ka na, diretso nga. Diretso nga ka doon, doon.
Ha?
Diretso ka na nga doon.
Ang galing mo to.
Ah.